Pakinggan po muna natin si Ante Kler, binatikos din niya yung labing walong senador, kagaya sa ginawa po ni Manong Ted. Hindi rin tanggap ang mga desisyon ng labing walong senador. O, eto oh.
Uh, unang-una po, hindi po kasama ang Pangulo sa debate doon sa Senado.
Ha? Mm. Mm.
Makikita po ng taong bayan kung sino po ba kaya ang sumusunod sa procedure or sino ang naglalaro sa procedure para makaiwas o para maituloy ang impeachment trial.
Alak ka diha.
Sa Pangulo po, uh, sa ngayon, uulitin po natin, hindi po kasi focus ng Pangulo ang impeachment, pero ayon din naman po sa Pangulo, sa, ito po'y pangkalahatan. Kailangan din po talaga ng transparency, accountability sa lahat ng public servants. Hindi lamang po sa usaping impeachment trial.
Hoy! Nasa matino pa ba pag-iisip mo, madam? Sabi mo, hindi focus ni Ngiwim ang impeachment. Pero bakit nagbigay siya ng pahayag sa impeachment? Anyari? Sinabi pa nga niya, tatawid daw sa twentieth Congress. Hoy! Fake news ka, Ante Kler! <laughs> Ingat tuloy, oh.
Yan. So pag sinabi po ng Pangulo na proseso, dapat sundin ang batas, dapat sundin ang konstitusyon.
Mm. Mm. Mm.
Huwag paglaruan ang mga procedure.
Huwag pala paglaruan ang mga procedure. Ginawa ho ninyo kay Tatay Digong. Anong ginawa ninyo? Di ba paglala, pa, pinaglaruan nyo? Pastor Quiboloy, kay O J C, di ba pinaglaruan nyo? Hoy! Ah, yan yung mga, ano, mga tabas ng dila, ng mga atakdog, mga troll ni N W M.
Yung naaayon lang po ang paggamit ng uh, procedure at rule of law para ito sa taong bayan, para sa interes ng taong bayan.
Hmm. May gana pa silang magsalita ng rule of law, no? <laughs> Grabing paglabag ninyo, hindi man ho ninyo pinapansin yan. Paglabag ni N W M, Tambaluslos, sus, sa K O J C, kay Tatay Digong, putak na may rule of law pa pala yan. Kasakiman yan, katraidoran po yan, ma'am.
Mensahe ba ng Pangulo? Wala po, alam naman natin, ulitin natin, kung tungkol sa impeachment ang pag-uusapan.
Mm. <clears throat>
Uh, ang Pangulo po kasi, kung tutusin nyo, ngayong umaga, ang dami niyang pinuntahan. So, kung ang Senado, may mga ilang senador na busy sa pagtatanggol sa procedure, at may mga senador na busy sa pagtatanggol sa vice presidente,
Hala ka diha! So yung pagtatanggol daw sa procedure, busy yung lima yon. No, mga dilawang pinglawan.
So yung busy sa pagtatanggol kay Inday Sara, labing walo. <laughs> Putang ina, tandaan nyo. Labing walo, kayo talaga ma-impeach. Oh, oh. Hmm.
Ang Pangulo po ay busy sa pagtatrabaho.
Uy!
Gusto niya sana, katulad ng ating sinabi kanina, maibigay ang mababang presyo ng bigas, makapagbigay ng mababang presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado.
Hmm. Oy! Nasaan? Hmm.
At uh, maibsan ko ano pong paghihirap ang naranasan sa ngayon kung ano nangyayari sa Senado, dahil ang trabaho po ng Senado, kung ano man po ang mangyari dyan, sila naman po ang mananagot sa taong bayan.
Ay, mananagot sa taong bayan. Mga saping klawan, hindi taong bayan. Mga komunista. Alam mo, Ante Kler, dahan-dahan ka sa pagbanat sa labing walong senador. Labing walo yan. Pag uh, yan ay tinamaan sa pagbanat ho ninyo, nagre-representa kayo kay N B M, baka magbumirang at mabaliktad, ma-impeach si B B M. Tingnan mo yan, labing walo yan ha. Kaya, <laughs> dahan-dahan ka, ante, baka magbumirang. Sabi niya, nagtatrabaho daw si N B M saan? Marohas yung dating eh. Nagpupukpok ng uh, ano, pisara, blackboard, kala mo karpintero. <laughs> Hindi na lang napukpok yung kamay. Ano ba sabi nagtatrabaho? Murang bilihin, mapamurang bilihin, nasan? Ang mahal ang tiklir eh. Ginto. Sabi niya nagtatrabaho. Yan o, nagtatrabaho. Oh. Oh. Ayan na, si N B M. Nagtatrabaho nga. Nagsulat sa pisara. Anong sinulat niya dyan? Welcome. Uy! Kawawa yung mga bata na nanonood. Huwag mong turuan, nakakatanim lang, harvest agad. <laughs> Anong sinusulat niya ni Budoy dyan? Oh, sulat sa blackboard. Pagkatapos, ano, nagpirma. <laughs> Nalaglag pa yung joke. <laughs> Pinalakpakan pa. Gagi, oh. Binato yung joke. <laughs> Animal. <laughs> Binato yung joke, ha? Yan, yan ang Ante Kler namin nagtatrabaho. Putang ina, nagtatrabaho. Umikot sa classroom, oh. Nagsulat, nagpirma, pinirmahan dyan sa pisara. Pipirma ka dyan, nabubura naman yan. <laughs> Binato yung joke. Hindi nagustuhan yung kanyang ginagawa. <laughs> Napilitan yata ito kay Palaka. <laughs> Ayan yung sinabi ng Ante Kler na nagtatrabaho. Dapat ito yung ma-impeach. Kasi nga, walang ginagawa. <laughs> Sulat-sulat lang sa blackboard.
Animal, oh. Oh, ito mga kababayan ko. Lalong, uh, ay, si, si ano muna, yung trolls muna ng E M, maganda pag-usapan. <laughs> Tang inumin. Nagsulat sa blackboard. Pinirmahan. Nalaglag yung joke. Itinapon na harapan. <laughs> Nagdabog. <laughs> Oh, ito mga kababayan ko, bistado si Ngiwem dito. Bistado, Ante Kler. Ang kakampi mo, bistado na ang troll ni Ngagba.
Nabuking ang umano'y malisyosong paggamit ng ChatGPT ng P R firm ng anak ni ultra-bilyonaryo Yossi Tanco. Ang goal, siraan daw si V P Sara noong eleksyon.
Tingnan mo.
Yan ang agenda report ng ating Mojo, Joan Manalo.
Banned na ng OpenAI ang Philippine ChatGPT accounts na napapabalitang ginagamit ang platform para mag-generate ng social media comments na pumupuri kay President Bongbong Marcos at tumutuligsa naman kay Vice President Sara Duterte.
Ayan na ang E W M.
Sa report ng OpenAI na may pamagat na Disrupting Malicious Uses of A I, sinabi nito na may ChatGPT accounts na ginagamit ang kanilang A I platform para gumawa ng English at Taglish comments in bulk volumes.
<clears throat>
Ang mga nasabing comment posted daw on TikTok and Facebook at nakapokus umano sa mga politikal at current events sa bansa, partikular na sa hidwaan ng Duterte at Marcos camps.
Intindi ah. Hmm. Ah, bistado. Ayan na.
Revelasyon din ng OpenAI, konektado ang aktibidad na ito sa Common Sense, na isang commercial marketing company sa bansa na nakabase sa Makati City.
Hmm.
Ang founder at tumatayong C E O at president ng kumpanya, ang bilyonaryo na si Joseph Agustin Tanco o mas kilala bilang Jaeger Tanco.
Nako, yari na. Hmm. <clears throat> Hmm.
Kilala rin si Tanco bilang pinakabatang board member ng Philippines First Insurance Company Incorporated.
Ang bigatin yung troll nito.
Naupo siya noong twenty sixteen. Siya rin ang president at C E O ng Maestro Holdings, Philippine Life Financial Assurance Corporation at PhilCare.
Malaking pera to.
Kasalukuyan din siyang kasapi ng Board of Directors ng S T I Education System Holdings bilang Vice President for Investor Relations.
Puta, board of directors pa sa S T I. Mm-hmm.
Ulat ng OpenAI, ginamit umano ng theater actor o ang mga nasa likod ng comments ang ChatGPT para i-analyze ang social media post tungkol sa political events sa bansa, lalo na tungkol kay P B B M. Ginamit din nila ito para mag-suggest ng appropriate themes bilang reply sa mga nasabing post. Sunod naman nilang ginamit ang A I platform para mag-generate ng maiikling comment na kadalasang may ten words na haba na naaayon sa proposed themes.
Mm-hmm.
ChatGPT din ang naging instrumento para makapag-generate ang theater actor ng P R pitches at statistical analysis na naging daan para mabuo ang limang TikTok channel na pinopromote daw ang Pangulong Marcos.
<clears throat>
Tinawag ng OpenAI ang operasyon na ito bilang Operation High Five.
Ayan na.
Hmm.
Nagsimula raw mag-post ang limang TikTok account na ito nitong mid-February. Sa Facebook naman, ang mga comment na mula sa nasabing operasyon ay madalas nakikita sa mga post at report ng iba't ibang news outlet.
Kasagsagan ng impeachment.
Posted din daw ito sa mga kagagawa lamang na Facebook account at madalas ay wala pang online friends.
Mm-hmm.
Ilan sa mga komento, patama o parinig kay V P Sara.
<clears throat> Maraming ganyan.
Dahil dito, mas umiigting pa raw ang tensyon sa pagitan ng dalawang kampo.
Mm-hmm.
Wala pang komento o reaksyon ang Common Sense tungkol sa report ng OpenAI na unang nilabas noong June five. Para sa Agenda, Joan Manalo.
Ayan po mga kabisdak. Ayan o yung trolls ni N W M. Diyos ko. Grabe no. Pinunduhan talaga tong ano, uh, pag-atake kay Vice President Inday Sara. Dalawa yung tungkulin nila eh. Atakihin si Inday, ipopromote si N W M. Ganun. Yan sa mga comment section natin, halos pare-pareho yung kanilang komento. Yung mga word na few na, sila pala nang galing sa kanila yan. Tambalustay, galing sa kanila yan. E out, uh, Inday Lustay, galing sa kanila. Itong mga to, dapat ito yung pinapatawag ng mga kongresista. Paano ipapatawag? I-pro Marcos yan eh. Anti-Duterte. Gen sa kanila. At ang totoo naman talaga na may trolls, itong si N W M, si Da Junior. Pakinggan natin yung video. Oh.
Eh, sabi ko, the only option that we have is social media. Kaya June kami nag-concentrate. Kaya nag-hire ako ng libo-libo na troll army.
Hmm. Libo-libo ah.
Ipapakilala ko sa inyo ang ating troll army. Can you please show yourselves?
Hmm.
Emerald, Franz, Gerald, tatlo yung troll army natin, tatlo.
Hmm. Tatlo yung troll army mo, yung isa na booking na. Ayan oh. Kung sino man dapat ngayon ang unang ipakulong sa mga troll army, troll army na yan, walang iba si N W M, kasama ho ito. Yan ay bistado po sila sa Bilyonaryo Channel. Ano na, Ante Kler?